Magandang umaga, mga bata!
Magandang umaga po, teacher.
Bago tayo mag-umpisa, mga bata, tumayo muna tayo para sa ating panalangin. Pangunahan mo ang panalangin, Sofia.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa ibinigay ninyong panibagong pagkakataon upang kami ay matuto. Gawaran mo, ka- mo po kami ng isang bukas na isip upang maipasok namin ang mga itinuturo sa amin at maunawaan ang mga aralin na makatutulong sa amin sa pagtatagumpay sa buhay na ito. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga ulit, mga bata!
Magandang umaga po, teacher.
Kamusta naman kayo sa araw na ito?
Mabuti naman po, teacher.
Mabuti naman kung ganon, mga bata. Masaya ako malaman na nasa mabuti kayong kalagayan. Mayroon na naman tayong bagong leksyon ngayon, mga bata. Ngunit sa pagkakataong ito, kumanta muna tayo ng awiting may kilos na pinamagatang Tong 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 Pakitong Kitong. Gusto niyo ba yon, mga bata?
Opo, teacher.
Okay, gayahin. Okay, kakanta si teacher at gayahin niyo lamang ako. Maliwanag ba, mga bata?
Opo, teacher.
Okay, simulan na natin. One, two, three.
Tong,
Tong, tong, pakitong, kitong, alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap hulihin sapagkat nangangagat. Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap hulihin sapagkat nangangagat. Ang galing naman ninyo, mga bata. Nagustuhan niyo ba yon?
Opo, teacher.
Bago kayo umupo, nais ko munang pulutin ninyo ang mga nakakalat na basura sa sahig at ayusin ninyo ang iyong mga upuan. Siguraduhin ninyong nakahanay ito ng maayos. Kung tapos na, maaari na kayong umupo. Ngayon, susuriin ko kung sino yung dumalo sa klase at lumiban sa klase. Sabihin niyo lamang ang narito kung tinatawag ko ninyo ang iyong mga pangalan. Maliwanag ba, mga bata?
Maliwanag po, teacher.
Algin,
Narito po, teacher.
Cyril, Zeb,
Narito po, teacher. Narito po, teacher.
Zephanie, Juan, Sophia.
Narito po, teacher. Narito po. Narito po, teacher.
Okay, masaya ako nandito kayo sa lahat, nandito kayo lahat sa klase. Bago kayo, ngayon ay Sa pagkakataong ito, nais ko munang basahin ninyo ang mga pamantayan sa loob ng klase. Ano-ano ang mga ito? Pakibasa mga bata.
Pamantayan sa loob ng klase. Makinig ng mabuti kapag ang guro ay nagsasalita. Makilahok sa oras ng talakayan. Itaas ang kanang kamay kapag sasagot at kung may mga katanungan. Sundin ang mga direksyon. Makilahok sa mga pangkatang gawain.
Ito ang mga pamantayan sa loob ng klase. Mahalaga ang mga ito upang magkaroon ng kahus- kaayusan. Kaya maasahan ko ba sa inyo ang mga pamantayang ito, mga bata?
Opo, teacher.
Mabuti naman kung gay- mabuti naman kung ganon. Inaasahan kong susundin ninyo ang mga ito. Ngayon mga bata, naalala niyo pa ba ang tinalakay natin noong nakaraang tagpo, mga bata?
Opo, teacher.
Ano ba ang paksang tinalakay natin? Ben.
Tungkol po sa pagsasakilos ng tula, teacher.
Tama. Ang paksa na ating tinalakay ay tungkol sa pagsasakilos ng tula. Ano ba ang pamagat ng tula? Zed.
Ang pamagat po ng tula ay Pera at Basura.
Magaling. Tungkol saan ba ang tulang Pera at Basura? Uh, Cyril.
Ito po ay tungkol sa tamang pagtatapon ng basura.
Tama. Paano ba pinaghihiwalay ang basura? Michael.
Hinihiwalay po ang nabubulok na basura sa hindi nabubulok.
Magaling. Tungkol Magaling mga bata. Naniniwala akong mayroon na kayong sapat na kaalaman tungkol sa nakaraan nating leksyon. Ngayon mga bata, may ipapakita akong larawan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan, mga bata?
Aso po, teacher.
Tama. Ang larawang ito ay larawan ng aso. May mga alaga ba kayong mga aso, mga bata?
Opo, teacher. Wala po kaming alagang aso, teacher.
Okay. Meron ditong nag-ala meron ditong nag-aalaga ng aso at meron ding hindi nag-aalaga ng aso. Ngayon mga bata, may tula akong ipaparinig sa inyo. Alamin natin kung ano-ano ang mga katangian ng aso. Handa na ba kayo, mga bata?
Opo, teacher.
Babasahin ko ito at makinig kayo, mga bata. Ang aking alaga. Ako ay may alaga. Asong mataba. Buntot ay mahaba. Malinis ang mukha. Ako'y mahal niya. Mahal ko rin siya. Kaya't kaming dalawa ay laging magkasama. Naintindihan ba, mga bata?
Opo, teacher.
Okay.
Ngayon may tanong ako. Ano ang pamagat ng tula, Zephanie?
Ang aking alaga po, teacher.
Tama. Ang pamagat ng tula ay Aking Alaga. Ano naman ang alagang nabanggit sa tula, Aiza?
Aso po, teacher.
Tama. Ang alagang nabanggit sa tula ay aso. Ano-ano naman ang mga katangiang nabanggit sa tula? Mm, magbanggit ng isa, Sheila.
Mataba po, teacher.
Tama. Ano pa, Fred?
Mahaba po ang buntot, teacher.
Magaling. Ano pa, Algin?
Malinis po ang mukha ng aso, teacher.
Tama. Ang lahat ng inyong mga sagot, mga bata. Ngayon ay basahin ninyo ang mga salita at pakinggan ang hulihang tunog nito. Pakibasa, mga bata.
Alaga, mataba. Mahaba, mukha. Niya, siya.
Ano ang napansin ninyo habang binabasa ang mga salita? Juan, ano ang iyong napansin?
Magkatunog po ang hulihan nila, teacher.
Okay, tama si Juan. Ang mga nabasa ninyong salita ay magkatugma. Ang magkatugma ang hulihang tunog, ngunit hindi magkasing kahulugan. Ano kaya sa tingin ninyo ang tatalakayin natin ngayon? Ah, okay, Jeffrey?
Sa tingin ko po ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa salitang magkatugma.
Tumpak. Ang tatalang, ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa salitang magkatugma.
Salitang pinabasa ko. Ano nga ulit ang leksyon natin ngayon, mga bata?
Salitang magkatugma po, teacher.
Okay, ngunit bago tayo magpatuloy, basahin muna natin ang ating layunin sa paksang ito. Pakibasa?
Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nakatutulong sa mga salitang magkatugma. Nakalilikha ng isang makabuluhang akda gamit ang mga salitang magkatugma at nakapagbibigay halaga sa mga salitang magkatugma.
Okay, so para sa inyo, ano nga ba ang salitang magkatugma? Okay, Lenny?
Para po sa akin, ang salitang magkatugma ay mga salitang pareho ang hulihang tunog.
Okay, magaling. Ang salitang magkatugma ay mga salitang magkasintunog o parehas ng isa o dalawang letra sa hulihan ng salita. Pakibasa, Wina.
Ang salitang magkatugma ay kadalasan ginagamit sa tula upang magandang pakinggan. Ito ay galing sa salitang ugat na tugma na ang ibig sabihin ay pagkakapareho-pareho ng dulong tunog ng dalawa o higit pang salita sa taludtod ng isang saknong ng tula.
Okay, maraming salamat. Saan nga kadalasan ginagamit ang salitang magkatugma, mga bata?
Sa tula po, teacher.
Tama. Madalas ginagamit sa tula ang salitang magkatugma. Kagaya na lamang ng tulang Ang Aking Alaga. Ngayon mga bata, mayroon akong mga buto na may mga salita. Ang mga salitang ito ay galing sa tulang Ang Aking Alaga. Pakibasa.
Alaga. Mahaba. Mataba. Mukha. Niya. Siya. Dalawa. Magkasama.
Okay, magaling. Ngayon naman, kung babasahin natin ang salitang alaga at mataba, magkapareho ba ang dulong tunog nila?
Opo, teacher.
Magaling. Paano naman ang salitang mahaba at mukha? Juan.
Magkatugma po ang salita, teacher.
Tama. Paano naman ang mga salitang dalawa at magkasama, Peter?
Magkatugma din po ang kanilang huling, huling tunog po, teacher.
Magaling. Ang mga salitang ito ay magkatugma, ngunit magkapareho din ba sila ng kahulugan?
Hindi po, teacher.
Tama. Magkasing tunog lang ang dulo ng mga salitang ito, ngunit hindi sila magkasing kahulugan. Ngayon ay may babasahin akong maikling kwento na ang pamagat ay Ang Alaga Kong Kuting. Makinig kayong mabuti, mga bata. Ang alaga kong kuting. May alaga akong kuting. Ang pangalan ay Muning. Ang kulay ay putit itim. Kung tumakbo ay matulin. Makinang ang kanyang mga mata. Sa dilim ay kitang-kita. Balahibo ay kay haba. Masdan mo siya't kay ganda. So mga bata, base sa tula, magbigay kayo ng mga salitang magkatugma. Magbigay ng dalawang magkatugmang salita, Chen.
Kuting muning.
Tama. Ano pa, Jen?
Itim, matulin.
Magaling. Ano pa, Chan?
Mata, kitang-kita.
Tama. Ano pa, Fred?
Haba, mata.
Magaling. Tama ang lahat ng inyong mga sagot. Natutukoy niyo na talaga ang mga salitang magkatugma sa napakinggang tula. Ang salitang magkatugma ay yaong magkapareho ng dulong tunog ng mga salita.
Magbigay ng iba pang halimbawa, Christine.
Ginto, pinto po, teacher.
Magaling. Iba pang halimbawa, um, Christy.
Baso, laso po, teacher.
Mahusay. Ano pa, Jessie?
Lata, mata po, teacher.
Magaling. Ito ay ang Ito ay mga halimbawa ng magkatugmang salita. Naintindihan niyo na ba, mga bata?
Opo, teacher.
Wala na ba kayong mga katanungan?
Wala na po, teacher.
Mabuti kung ganon. Upang malaman kung naintindihan niyo na talaga ang paksa natin, magkakaroon tayo ng pangkalahat, pangkatang gawain. Papangkatin ko kayo sa apat na pangkat. Dito ang unang pangkat, pangalawa, pangatlo, at pang-apat. Ngayon ay pumunta muna kayo sa kanyang sariling pangkat. Bawat pangkat ay pumili ng isang leader at pumunta sa di- Bawat pangkat ay pumili ng isang leader at pumunta dito sa harapan upang kunin ang envelope na naglalaman ng inyong gagawin. Okay, mga bata, bibigyan ko kayo ng pitong minuto upang maghanda. Magsimula na kayo. Okay, mga bata, tapos na ang pitong minuto. Magsimula na tayo sa inyong pagbabahagi ng inyong mga natutunan sa paksang ito. Magsisimula tayo sa unang pangkat. Ikaapat na pangkat.
Ang salitang magkatugma ay mga salitang may kaparehong tunog sa hulihan. Kadalasan ang huling pantig o ponema. Ginagamit ito upang mapapaganda at mapakinis ang daloy ng mga salita, lalo na sa mga tula at awit. Nagbibigay ito ng ritmo at nag, nagpapamadali sa pag-alala. Bukod sa kagandahan, maaari rin itong magbigay diin sa mga mahalagang salita o konsepto. Lumikha ng emosyon at magbigay istruktura sa mga tula. Mga halimbawa nito ay ang mga pares na gaya ng bahay at gulay o awit at galit. At yun lang po, maraming salamat.
Mahusay, mga bata! Palakpakan niyo naman inyong mga sarili. O ngayon, mga bata, ano nga ulit ang salitang magkatugma?
Ang salitang magkatugma ay mga salitang magkasing, magkasing tunog o parehas ang isa o dalawang letra sa hulihan ng salita po, teacher.
Tama! Ito ay kadalasang ginagamit saan?
Sa tula po, teacher.
Tama!
Ginagamit rin natin ito sa musika. Mga bata, mahalaga ba ang salitang magkatugma?
Opo, teacher.
Bakit mahalaga ang salitang magkatugma?
Dahil ang mga tugma ay madaling maalala po, teacher. Mahalaga rin po ito dahil ito ang mga nagtuturo sa atin ng tunog ng salita.
Magaling! Mahalaga ito sa pagkatutong bumasa dahil ito ay nagtuturo sa atin tungkol sa wika. Tinutulungan ng pagtutula ang mga bata na matuto tungkol sa pamilya ng salita. At ngayon mga bata, magbibigay ako ng maikling pagtataya na na sasagutin nyo sa loob ng tatlo hanggang limang minuto. Pakipasa. Okay mga bata, pakipasa ng inyong mga sagot. At para naman sa inyong takdang aralin, pakisulat sa inyong mga notebook mga bata. Gumawa ng tula tungkol sa inyong pamilya at itanghal ito sa susunod nating pagkikita. Again, gumawa ng tula tungkol sa inyong pamilya at itanghal ito sa sunod nating pagkikita. Naintindihan ba ko mga bata?
Opo, teacher.
Okay. At yun lamang, magsitayo ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Paalam mga bata.
Paalam po, Binibining Amoncio.
Mag-ingat kayo sa pag-uwi sa susunod nating pagkikita.
Salamat po, teacher.